Guys, ito katatapos lang nila maligo tsaka ni Ate Joyjoy at ito ni Pogi. Katatapos na maligo ni Pogi at ito nga ang aming, ayan, nakaganapan ngayong umaga. Gusto niya magpakarga. Naku po, araw-araw na lang kargahan na lang. Gusto laging karga. At ito naman ang kanyang nanay. Ayan o. Oh.
Ano tayo?
Mm, nanay niya, oh. Ayan o. Oh. Mm. <laughs> Oh, patingin bag mo, Ching. Oh, ganun mo nga, Ching. Ganun mo nga, Ching. Bag mo, Ching.
Nay, ganito yung buhok ni Teacher John.
Wow, ganda.
Naya ko.
Oh. Si nanay, oh, nay. Oh.
Hello!
<laughs> Eh, ba, ito ba yung baon ni Mark J? Eh, ni ano, ni ate?
Opo.
Eh, baon niya, guys. Oh, langgunisa naman. Langgunisa baon mo, nak.
Opo.
Oh. Ah, lalagyan na ni mama mo ng kanin yan. Jay, pogi, oh.
Wow!
Wow, pogi, ah.
Wow!
Pogi. Oh, nasan daw yung ano niya, yung an, yung cup niya?
May wagan sombrero.
Ano yan, sombrero. Wow, pogi, oh. Oh, pogi. Ay na, ay na, ay na, ay na. Susot na ni mama.
Nay, anak.
Wow! Wow, pogi ah.
Pagbalong pormado, kala mo lalayas eh.
Pogi ah. Hindi mo ano. Oh, pogi oh.
Kala mo lalayas eh.
Oh, oh. Pogi oh.
Wow!
Pogi daw na yun oh. Pogi oh, oh. Oh, pogi oh. Ganito kami araw-araw dito, guys. Oh, kahit nasa loob ng bahay, tignan mo, puro kargaan oh. Si ano to eh, ang tawag nito, si Boy Karga to eh. Oh.
Hindi ko na yung mabubuo.
Katatapos lang nila maligon tatlo, pinaliguan na sila ng nanay nila kasi yung ate ko papasok. Hindi na rin ako nakapagluto dahil nga, ito, tinanghali na kami ng gising, bumili na lang kami ng langgunisang babaunin niya ngayon sa school. At nagsaing na rin kami, ito, hindi pa luto eh. Yun. Saan kayo pupunta?
Hey, Pogs!
Papa?
Print!
Aba, kay mama, diyan ka naman kay mama mo nagpakarga, ah, kay mama mo naman ah. Saan ka pupunta?
Pogs, sabi mo, Pogs!
Saan?
Pogs, magpapaprint kay assignment ni ate.
Magpapaprint? Ah, assignment ni ate. May assignment ka ba, nak?
One, kamo.
Meron ka assignment?
Apa.
Ah, meron daw pala siyang assignment, nay. Oh, eh, ate Jing, ate Ching Ching namin, ganda. Pakita mo yung pinakamaganda mong bag, nak. Wow, tariray ah. Huh? Saan ka pupunta? May lakad ka ba? Ha? Saan ka pupunta? Ha?
Saan ka daw pupunta, Ching?
Ha?
Naiabot mo nga yun na yung basura.
Wala si mama mo ay no, alis si mama mo.
Kunin mo na ko yung
Sama si ano, kasama si Pogi, papaprint daw sila.
yan yung plastic bag.
Abot mo raw yung plastic. Alin ba, Jonan?
Plastic bag ng basura.
Ah, ito oh.
Ay, hulaan mo kung ilan to.
Matatapon mo na yan?
Nay, hulaan mo kung ilan to.